Everyone, welcome sa aking Shopee. So ngayon guys ay magbayad po ako ng aking spaylater. So pindutin lang po natin tong tao sa ibaba and then uh, dito po tayo sa spaylater. So ito pong sa ibaba, hindi po dito ha. Ito po, ayan. Ayan. So meron pa akong available uh, credit na one hundred fifty-one pesos. And ito yung due date ko ngayong araw na ito. So, bayaran po natin siya ngayon para hindi tayo masira. Okay? So, pindutin na natin pay and then, so nag-automatic na siya na nakalagay na yung check. And then, dito sa ibaba, may nakalagay pay now. So, pindutin lang natin yung pay now. And then, uh, mag-select lang tayo ng payment method natin dito sa ibaba. Ayan. Tapos, uh, dito sa ano, may pagpipilian ka dito. Ayan. So, dito tayo sa payment center or e-wallet. Ayan. Ayan. So, pag pindot mo doon, lalabas na yung GCash. So, pindutin na natin yung GCash and then confirm. Ayan. Pay full. So, bayaran natin siya and then pay. So, pindot natin to. Um, ayan. So, pindutin natin and then pay na. So, ito ay one hundred sixteen. So, meron siyang uh, payment na siguro ano, uh, dagdag na bayad. Ewan ko bakit meron siyang two pesos. Pero okay na yan. two pesos lang naman. So, hindi na masakit sa bulsa. <laughs> Charot. So, ayan na. Go na. Pay. Okay, so lagay lang natin yung ating GCash number. So, check, double check lang natin. Oh, kulang. Yan. Okay, next. Then, kunin lang natin yung code. Oh my God, nandun sa isa kong phone. Yung aking code. So, ito na. Lagay lang natin yung code. Then, next. Pa-password lang natin. Ay.
And then, pay. So, ayan na. Ayan. Repayment result. So, okay. Nakabayad na tayo ng ating unang buwan sa pangungutang. Congratulations! <laughs> Self! Ayan. So, kunti lang yung utangin natin. Yung alam lang natin, uh, yung kaya lang nating bayaran. Okay? So, yun po yun lagi nating tandaan na huwag po tayong mangutang ng sobra-sobra and hindi naman natin kaya. Ayan. Para hindi kayo makatulad sa akin noon. <laughs> Doon. Ayan. So, okay na siya. Tingnan natin. So, ayan. Bumalik. Sino? Pumasok na tayo. Shh! So, ayan guys. Nakita nyo, bumalik na yung aking, tumaas na yung aking uh, credit limit. Ayan. So, tingnan natin dito sa ating bills. Ayan, my bills. Ayan. So, bale, ito na lang yung unpaid natin. Ayan, nakalagay unpaid, unpaid, and ito paid na. So, kapag mabayaran natin to, pwede na ulit tayo mangutang. <laughs> Pwede man po mag-advance payment kapag may pera ka. Kahit wag mo na antayin yung due date. Okay? So, sa akin kasi, kahapon lang dumating yung order ko kasi sinubukan ko siya. And, ngayon kaagad-agad bayad. <laughs> Hey, sana all may pambayad agad. So, ayun lamang po. Maraming salamat po sa panonood and God bless po.